Tayo ngayon sa Marriott. So yan, mukhang aambon na naman, no? Mukhang aambon na naman mga paps. Andito tayo ngayon mga paps sa Marriott. Marriott Hotel. Ko, wag naman sanang umulan, umulan. Yan. Tayo mga paps. Yung ating service mga paps. Wag naman sanang umulan, umulan. Wow, ang ganda ng hagdan. Yun. Tulay nila mga paps. Ganda ng tulay nila. Yun ang tulay nila oh. Mga paps. Yan. Waiting muna tayo mga paps. Dito tayo ngayon sa Marriott Hotel mga paps. Sa Marriott Hotel, Marriott Hotel. Grabe. Dito mainit. Pero pagdating dito sa kabila, oh my God, nagbabadya yung ulan mga paps. Yan. Huwag naman sanang umulan. So mga idol, at sa aking mga papsi dyan, magandang araw sa inyo, magandang gabi, at syempre, salamat sa panonood at sa mga dumadaan sa aking YouTube channel mga paps. Maraming maraming salamat mga paps.